Hello, I'm back. Eto, magkakape muna ako. Ubusin ko lang siya ng mabilisan. Tapos, uh, baba na tayo sa basement para sa work ko. Kasi nga, um, diba doon nakaset up yung aking home office. Si Miko, naka-work from home na rin siya simula ngayon. So, siya naman yung gumagamit. Alam niyo, diba dati nag-office ako sa, sa guest room. So, si Miko naman ang gumagamit ng office ngayon sa guest room. Kasi, yun nga, uh, office job na rin siya. Thanks be to God. So, isa sa mga life updates namin. Kasi kung natatandaan nyo dati, nung student pa si Miko, nag-work siya sa retail part-time. Although maganda din naman yung sweldo doon, tsaka na-promote siya. Mas gusto niya kasi yung office work kasi 'di ba sa Pilipinas, office work naman kami pareho. So, um, maganda nito kapag Monday at Monday, Tuesday, uh, ano siya, work Monday, Tuesday at tsaka Friday, work from home siya. Tapos, Wednesday, Thursday naman yung on-site niya. So, may mga araw na sabay kami nag-work from home. Meron din kami mga araw na sabay kaming nasa on-site. Uh, which is good kasi ang benefit talaga ng hybrid work environment, malaking tipid sa pamasahe, di ba? Kasi sa bahay ka lang. Tsaka, I find it more productive pag nasa bahay ka sa office kasi ang dami mga chika-chika, meeting. Minsan, uh, nawawala ka dun sa momentum, kausap-kausap na mga office mates, di ba? Ganon. So, uh, medyo productive pero syempre nakakapagod din. Iba talaga yung pagod kapag utak yung nag-iisip. <laughs> Di ba? Kaya yung mga D D S hindi yan napapagod kasi hindi nag-iisip mga yan. Charot. Anyway, so ayun nga. Alam nyo ba, uh, since winter season, tapos di ba nag-set up kami ng mga deco-dekorasyon dito sa bahay, na-realize ko kasi na ang dull at saka ang lungkot talaga ng winter. Kasi imagine mo, ang gloomy sa labas, walang ilaw, walang dahon yung mga puno. And then na-realize ko before, parang ang gastos naman sa kuryente nitong mga Amerikano at saka ng mga Canadian kasi naka-on buong araw yung kanilang Christmas tree. Eh ayun, ganoon na rin kami. Tingnan nyo. Yan. Naka-on yung aming Christmas tree even during daytime. Lalo pag nandito lang naman kami sa bahay kasi nag, aano siya, nag-a-add siya sa uh, parang saya ng bahay kapag Pasko. Kasi nga, sabi ko gloomy, di ba? Gloomy-gloomy tayo kapag um, winter season. Wala kasing kakulay-kulay. Ayan, ayan ang aming Christmas tree. Buong araw yan naka-on pag nandito kami sa bahay. Para pag bumababa kami sa sala, medyo nare-relax kami. Di ba? So, at saka, sarap sa feeling, ramdam na ramdam mo yung Christmas season, di ba? Uh, minsan ino-on ko din yung mga Christmas lights sa may hagdan, pero dito lang naman ako nakatambay. So, parang Christmas feels lang. Kaya, yan. Um, ewan ko, kayo ba? Uh, ino-on nyo ba buong araw <laughs> yung, yung Christmas tree? I doubt it, di ba? Pag sa Pilipinas, kasi ang mahal ng kuryente.